May mga taong dumarating sa buhay natin na hindi mo naman pinaparamdam sa kanya na espesyal siya, pero parang hinahanap-hanap nila ang presensya mo. Hindi ka malambing, hindi ka sweet, hindi ka showy, hindi ka clingy. Pero kapag ikaw ang dumating, biglang tumitahimik ang puso nila, humuhupa ang takot nila, at lumalalim ang tingin nila, parang may mahika ka, parang may hindi sila maipaliwanag. At habang mas pinipigilan nilang isipin ka, mas lalo ka lang sumisiksik sa sistema nila. At ang tanong ngayon, ano ba talaga yon? Swerte lang, kapalaran? O may psikolohiyang gumagalaw na hindi nila namamalayan? Ang problema sa karamihan ng lalaki ngayon, akala nila para maadik ang babae sa presensya nila, kailangan nilang magpakitang gilas, kailangan laging may pa-cute, kailangan laging may pasikat, kailangan laging may effort sa bawat segundo. Pero hindi nila alam, ang sobrang pagpapapansin ay kabog, hindi kapit, pansamantala hindi pang matagalan, maingay pero hindi malalim. At kapag masyado kang maingay ang babae, nawawala ng puwang para malunod sa presensya mo, kasi ikaw mismo ang humaharang. Kasi ang tunay na presensyang nakakaadik, hindi yung presensyang pilit, kundi yung presensyang ramdam, tahimik pero mabigat ang dating. Yung tipo ng kalmadong pag-upo mo pa lang sa tabi niya, biglang bumabagal ang mundo niya. Yung hindi ka nagsasalita pero parang may sinasabi ka. Yung hindi ka humahabol pero siya ang lumalapit. Pero paano gagawin yan kung sa panahon ngayon, lahat ng lalaki, nag-uunahan maging maingay para mapansin? Isipin mo to, may isang lalaki sa buhay niya na araw-araw nagte-text, pero bakit mas naiisip ka niya na halos hindi nagpaparamdam? May isang lalaki na todo kwento, todo joke, todo lambing, pero bakit kapag ikaw ang dumaan, parang sumisikip ang dibdib niya? May isang lalaki na todo papogi, pero bakit iba ang epekto kapag ikaw ang tumingin? Hindi ba't nakakainis isipin na habang yung iba ay todo effort, ikaw na wala naman masyadong ginagawa, siya pa ang hindi makawala sa iyo? Doon mo marirealize ang isang mapait pero totoo. Sa mundo ng koneksyon, hindi effort ang puhunan kundi epekto. At ang epekto, hindi nakukuha sa pagpapakita, nakukuha yan sa psychology, sa mga bagay na hindi sinasabi pero nararamdaman. Pero eto ang mas masakit. Maraming lalaki ang may potensyal na maging presensyang nakakaadik, pero nasisira dahil sa tatlong bagay. Sobrang eagerness, takot mawala ang babae, pagpapakitang hindi naman natural sa ugali nila. Kapag ginagawa mo ang lahat para mapasayo siya, hindi ka nagmumukhang malakas, nagmumukha kang gipit. Kapag sobra kang pansinin, hindi ka nagmumukhang mataas ang halaga, nagmumukha kang desperado. Kapag lagi kang available, hindi ka nagmumukhang mabuting kausap, nagmumukha kang walang sariling mundo. At tandaan mo, ang utak ng babae ay naaadik hindi sa lalaking todo effort, kundi sa lalaking may lalim, may kontrol, may kapangyarihang hindi minamadali ang galaw. Ngayon pakinggan mo to ng malinaw. Ito ang pundasyon ng psikolohiyang nagiging dahilan Kung bakit may mga lalaking hindi makalimutan, hindi maalis, hindi maiwasan. Una, ang lakas ng tahimik na presensya. Hindi mo kailangan maging maingay para maramdaman. Hindi mo kailangan maging palabida para mapansin. Hindi mo kailangan maging comedian para maging memorable. Ang tao, natural na naadik sa kalmadong enerhiya. Yung tipo ng presensyang hindi nangingialam, hindi humahabol, hindi nagrereklamo. Ang katahimikan ng isang lalaking buo ang sarili ay mas malakas kaysa sa salita ng libo-libo. Bakit? Dahil ang utak ng babae ay programmed na mahalin ang kaligtasan. At ang kalmadong lalaki, nagpaparinig ng seguridad na hindi kayang ibigay ng papansin. Ito ang nagiging epekto. Kapag kasama ka niya, gumagaan ang loob niya. Kapag wala ka, hinahanap ng katawan niya ang gaan na iyon. Hindi ikaw ang hinahanap niya, ang pakiramdam na kasama ka. At kapag pakiramdam ang hinahanap, adiksyon ang kasunod. Ikalawa, ang psikolohiyang space. Hindi mo kailangan maging twenty-four seven, sa totoo lang. Mas mabilis maadik ang babae sa presensya mo kapag hindi mo ito ibinibigay ng sobra-sobra. Ang tao ay naadik sa bagay na hindi agad-agad, hindi sobra-sobra, at hindi garantisado. Psychology ito. Ang utak ay naglalabas ng mas malakas na dopamine kapag unpredictable ang reward. Kaya nga ang mga laro, ang pagsusugal, ang paasa, ang pabigla-biglang sweet, lahat yan nakaka-addict, hindi dahil sa mismong tao, kundi sa hindi inaasahang pagdating ng magandang pakiramdam. Kapag hindi ka laging nandyan, nagkakaroon ng puwang na mahalin ka, nagkakaroon ng espasyo para isipin ka, nagkakaroon ng tanong sa isip niya,
Nasaan na kaya siya?
Bakit parang ang tahimik niya?
Ano kayang ginagawa niya ngayon?
At doon nagsisimula ang adiksyon. Kapag hindi ka laging hawak, mas gusto ka pang hawakan. Ikatlo, ang enerhiya ng lalaking hindi naghahabol. Hindi ka naaadik sa isang bagay na madali mong makuha, at hindi rin siya maadik sa isang lalaking obvious na gusto siya ng sobra. Ang lalaki kasing hindi naghahabol ay nagpapahiwatig ng tatlong bagay. May sariling direksyon, hindi takot sa pagkawala, may mataas na self-worth. Ito ang pinaka-killer combination. Ito ang pinakalason sa utak ng babae, pero sa magandang paraan. Dahil ang babae, hindi naaadik sa lalaking kailangan siya, naaadik siya sa lalaking may buhay kahit wala siya. Kapag kaya mong mabuhay nang hindi mo siya inuuna, mas lalo ka niyang inuuna. Kapag kaya mong sumaya kahit hindi mo siya kasama, mas lalo ka niyang gustong makasama. Kapag kaya mong maging buo nang hindi mo siya hawak, mas lalo ka niyang gustong hawakan. Ito ang psikolohikal na kabaligtaran ng paghahabol, ang hindi paghabol, ang nagiging dahilan para habulin ka. Ikaapat, ang emotional gravity. Sa Stoicism may tinatawag na inner stability. Sa psychology may tinatawag na emotional gravity. Sa tunay na buhay, ang tawag diyan ay lalaking hindi natitinag. Parang sa babae, ang ganitong lalaki ay parang magnet. Hindi man siya makatitig ng matagal, nararamdaman niya. Hindi man siya magkwento ng direkta, kumikilos siya ng iba kapag ikaw ang kaharap.
Kasi ang emotional gravity ay presensyang nagsasabing, hindi kita hahabulin, pero hindi rin ako mawawala. Kung lalayo ka, hindi kita pipigilan, pero kung babalik ka, nariyan ako buo, hindi nabawasan. Walang pilit, walang yabang, walang pasikat. Presensya lang na may bigat, presensya lang na may dignidad, presensya lang na may katahimikan. At ang katahimikang may lalim ay parang init ng katawan na kahit nakaalis ka na, ramdam pa rin niya. May mga lalaking kapag umalis sila sa isang lugar, parang may iniwan silang bakas na hindi agad nawawala. Isang pakiramdam, isang alaala, isang hindi ko alam kung bakit pero gusto ko ulit siyang makita. Hindi sila maingay, hindi sila sobrang pogi, hindi sila sobrang perpekto, pero may kung anong hindi maipaliwanag sa presensya nila. Parang hangin na malinis, parang tubig na malamig sa gitna ng init, parang pahinga pagkatapos ng nakakapagod na araw. At habang siya mismo ay hindi maintindihan ang nararamdaman niya, ikaw ang unti-unting pumapasok sa isip niya. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil may epekto ka na hindi maikakaila. At dito nagsisimula ang tanong, paano nagagawa ito ng isang lalaki? Ano ang psikolohiyang gumagalaw sa likod ng presensyang hinahanap-hanap kahit tahimik ka lang? Ang problema ng karamihan ng lalaki ay hindi nila alam na hindi salita kundi sa presensya ang unang tumatama sa puso ng babae. Mas inuuna nila ang kwento, ang landi, ang biro, ang uh, pagpapapansin, ang pagiging available araw-araw. Pero hindi nila nakikita ang mas malalim na katotohanan. Ang babae ay naadik hindi sa lalaking laging nandyan, kundi sa lalaking may tamang distansya. Eh, sakto lang, hindi sobra, hindi kulang, hindi pilit, hindi desperado. Dahil sa sobrang paghabol ng lalaki, nasisira ang natural na psikolohiyang dapat sana ay magdadala ng pagnanasa, pagkagiliw, at pagkahumaling. At kapag masyado mong minamadali ang koneksyon, parang hinihila mo ang isang tanim bago pa tumubo ang ugat. Sa bandang huli, hindi siya lalago kasi pinilit mo. Isipin mo sandali, naranasan mo na bang may babae na sa una parang interesado? Pero habang mas nag-invest ka ng oras at effort, parang unti-unti siyang lumamig? Parang kung kailan ka naging mabait, saka siya nagbago. Kung kailan mo ginawang seryoso, saka siya lumayo. At mas masakit, may lalaki pa minsan na halos walang ginagawa, pero siya ang mas tinatangi, mas iniisip, mas hinahanap. Nakakainis, di ba? Parang may mali sa mundo, parang hindi patas, parang sinasabi na, kung gusto mo siya dapat magpakahirap ka. Pero mas gugustuhin niya yung lalaking hindi nagpapakahirap. Pero ang totoo, hindi ito kabaliwan, hindi ito kamalasan, hindi rin ito unfair, ito ay psikolohiyang hindi mo pa napapakinabangan. Sa ating isip, may mekanismong tinatawag na emotional scarcity. Kapag hindi palaging nandyan, mas nagkakaroon ng halaga. At ang mga babae lalo na ay natural na nakasensitibo sa enerhiya, hindi sa salita. Nararamdaman nila ang takot mo, nararamdaman nila ang paghabol mo, nararamdaman nila ang kawalan mo ng sariling mundo. At ang lahat ng ito ay kinagbabawas ng pangakit. Pero ang lalaki na may presensyang malalim, kalmado at disiplinado, nagpapadala ng mensaheng hindi sinasabi, hindi kita kailangan para mabuo ako, pero masaya akong nandyan ka. At ang ganitong uri ng enerhiya ay sobrang bihira, at ang bihira ay nakakaadik. Ngayon papasok tayo sa tatlong mahiwagang pundasyon ng psikolohiyang nakakapagpaadik sa presensya ng lalaki. Hindi ito pick-up line, hindi ito panlilinlang, hindi ito manipulasyon. Ito ay pagpapalalim sa sarili para ang presensya mo ay natural na magkaroon ng bigat sa puso ng babae. On, yung sikreto ng emotional quietness. Kapag ang lalaki ay kalmado, hindi nagmamadali, hindi nagpapanik, hindi nanginginig sa takot na baka mawala ito, nagiging ligtas siyang pakinggan, nagiging masarap siyang kasama, nagiging pahinga siya sa mundo na puro ingay at pressure. Ang babae kahit hindi niya sabihin, ay naghahanap ng tahimik na kanlungan. Lalaking hindi umiikot sa drama, lalaking hindi nananakot, lalaking hindi nagdudulot ng gulo sa paligid. Kapag ang presensya mo ay kalmado, naglalabas siya ng hormone na nakaugnay sa tiwala. At ang tiwala ay unang hakbang sa pagkapit ng damdamin. Kaya may mga lalaking tahimik pero malakas. Hindi nila kailangang maging komedyante. Hindi nila kailangang maging pogi. Hindi nila kailangang maging mayaman. Ang tahimik nilang kumpiyansa ang nagiging dahilan para ang babae ay manahimik kapag kaharap sila. At ang katahimikan na yan, kapag hindi na niya naramdaman, hahanapin niya. Two. Ang inside-out attraction. Ito ang prinsipyo. Kapag mas busy ka sa sarili mo kaysa sa babae, mas naaakit sila sa'yo. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil buo ka kahit wala sila. Kung may mission ka, kung may pangarap ka, kung may ginagawa kang mahalaga, kung may direksyon ka, nagiging kaakit-akit ka ng hindi mo sinadya. Psychology ito. Ang taong may sariling mundo ay parang lihim na kagubatan, gustong-gusto ng iba na tuklasin. Ang lalaking may sarili ay nagiging tanong sa isip ng babae, ano kaya ang nagpapasaya sa kanya? Sino kaya siya kapag wala ako? Bakit parang hindi siya nagmamadaling makuha ako? Ano kaya ang nasa utak niya? At bawat tanong na yan ay nagbubukas ng pinto sa adiksyon. Three. Ang lakas ng emotional restraint. Ito ang pinakamakapangyarihang sandata. Ito ang pinakahindi kayang gamitin ng karamihan ng lalaki. Ito ang kakayahang pigilan ang sarili kahit meron kang gustong ipakita. Pigilan mong mag-chat agad, pigilan mong sumagot agad, pigilan mong magpakita ng labis na excitement, pigilan mong ibuhos lahat ng atensyon sa unang linggo pa lang, pigilan mong ipakita ang paghahabol. Hindi ibig sabihin na wala kang pakialam. Nagpapadala ka ng mensahe na, alam kong may halaga ako, Alam kong hindi ako dapat minamadali. At alam kong hindi kita kailangang habulin para maging buo. Ito ang nagpapaikot ng utak ng babae dahil hindi ka predictable, hindi ka desperado, hindi ka madaling basahin, hindi ka madaling makuha, hindi ka nagmamadali. At ang hindi madaling makuha ay nagiging pinakamalinaw na adiksyon sa isip ng babae. Bakit ito effective sa babae? Dahil ang babae ay emosyonal, malakas ang pakiramdam, sensitibo sa enerhiya, mabilis makadetect ng insecurity. Pero kapag ang kaharap niya ay lalaking hindi nanginginig, hindi nagmamadali, hindi lumalaban para lang mapansin, para kang tubig sa disyerto. Kakaiba, bihira, hindi makakalimutan. At kapag nakakita ang babae ng lalaking hindi nababahala, nararamdaman niya ang seguridad, pagiging grounded, katahimikan, tiwala, respeto, paghanga, and lahat ng ito, mga sangkap ng emotional dependency. Ang simula ng paghahanap-hanap, ang simula ng pagkahumaling. Hindi mo kailangang maging ibang tao. Hindi mo kailangang maging sikat. Hindi mo kailangang maging sobrang talino. Kailangan mo lang ay kakayahang kontrolin ang sarili mo. Narito ang tatlong tips na pwede mong simulan ngayong mismong araw na ito. one. Ayusin ang isip bago ang galaw. Bago ka mag-chat, bago ka magparamdam, bago ka magpakita ng excitement. Huminga ka. Maghintay ka, huwag kang padalos-dalos. Tanungin mo ang sarili mo, ano ba ang ipinapakita ko? Kumpiyansa ba o paghabol? Kung paghabol, tigil. Huwag mo ituloy. Ang babaeng naadik sa presensya ng lalaki ay naadik dahil ang lalaki ay may kontrol sa sarili. two. Buhay muna, babae muna. Hindi ka pwedeng maging addiction kung ikaw mismo walang buhay. Mag-focus ka sa sarili mo. Katawan, hangarin, disiplina, karunungan, pangarap, pag-unlad. Ang presensya mo ay lumalalim habang lumalalim ang pagkatao mo. At ang lalaking malalim, madaling mahulog ang loob ng babae sa kanya. Hindi dahil sa hitsura, kundi dahil sa bigat ng kaluluwa niya. three. Ibigay ang sarili pero hindi lahat. Hindi ka dapat bato. Hindi ka rin dapat sobrang lambing. Dapat sakto. Dapat may puwang. Dapat may pahinga. Ibigay mo ang tamang lambing, pero huwag ibigay ang buong ikaw. Kasi tandaan mo, ang bagay na ibinubuhos ng buo agad ay nawawala ng halaga. Pero ang bagay na unti-unti binubuksan, hinahawakan, tapos binibitawan sandali, yan ang nilalaro ng isip. Yan ang hinahanap-hanap. Yan ang nagiging adiksyon. May mga lalaking kahit lumipas na ang buwan, kahit nagkalayo na, kahit hindi na nagkikita, may puwang pa rin sa puso ng babae. Hindi sila pinag-uusapan araw-araw. Hindi sila kinukulit. Hindi sila nagpaparamdam. Pero may bigat sa alaala nila. Isang presensyang hindi nawawala, isang katahimikang hindi natatabunan, isang enerhiyang kahit sandali lang nila nakasama, ay tila nagmarka ng malalim. Hindi sila ang pinakamaingay, Hindi sila ang pinakamatipid. Hindi sila ang pinaka nag-effort, pero sila ang hindi nalilimutan. At ang tanong ngayon, paano mo gagawing pangmatagalan ang adiksyon niya sa presensya mo nang hindi ka napapagod, hindi ka nagkukunwari, at hindi ka nagmumukhang umaasa? Ang problema ng karamihan ng lalaki ay ito, napapadali nila ang simula, pero hindi nila kayang panatilihin ang epekto. Sa unang linggo magaling, sa unang buwan sweet, sa unang usapan malakas. Pero habang tumatagal, bumabalik sa dati, nagiging clingy, nagiging takot, nagiging dependent, nagiging sobrang attached, nawawala ang misteryo, at kapag nawala ang misteryo, nawawala rin ang pagkahumaling, dahil ang babae, hindi siya naaadik sa galaw mo, naadik siya sa enerhiya mo. At ang enerhiya mo, kung hindi mo kayang kontrolin, unti-unti itong magiging mahina, magulo at hindi na nakakaakit. Maraming lalaki ang marunong magsimula, iilan lang ang marunong magpanatili. Isipin mo to, naging malakas ang dating mo noon, interesado siya.
Palapit siya.
Nagpapakita siya ng senyales. Pero nang mas lalo ka nang nag-invest, parang unti-unti siyang naging malamig. Ang presensya mong dati ay parang kakaiba, ngayon para ka na lang ordinaryo. Hindi dahil wala kang ginawa, kundi dahil sobra ang ginawa mo. Hindi dahil hindi ka sapat, kundi dahil napagod ang isip niya sa sobrang bilis mong ibinuhos ang sarili mo. Ang utak ng babae ay natural na humahanap ng lalaking may lalim, pasensya, direction, control, katahimikan. Pero ang napakita mo, pagmamadali, takot, paghabol, pagbibigay ng labis na importansya, kawalan ng disiplina sa emosyon, kaya hindi nakakapagtaka kung bakit nawalan ka ng bigat sa presensya niya, dahil ang presensyang nakakaadik ay hindi mabilis, hindi maingay, hindi desperado. Ito ay presensyang hinog, hindi hilaw. At iyon ang hindi naibigay mo noon. Ngayon, pag-usapan natin ang tatlong pinakamakapangyarihang haligi ng pangmatagalang enerhiyang nakakaadik sa babae. Ito ang uri ng presensyang kahit hindi ka niya hawak, ramdam ka ng puso niya. Ito ang uri ng presensyang kahit hindi ka niya kausap, naiisip ka niya. Ito ang uri ng presensyang kahit wala ka sa tabi niya, hinahanap ka niya. On, naiintindihan mo na minsan moody siya. Ito ang mestro ng presensyang nakakaadik. Kapag ang lalaki ay may pare-parehong ugali, hindi pa bago-bago, hindi minamanduhan ng emosyon, hindi basta-basta natitinag, nagiging ligtas siyang pagmulan ng damdamin. Ito ang klase ng lalaki na kung kalmado siya ngayon, kalmado rin siya bukas. Kung hindi siya nagmamadali ngayon, hindi rin siya magpapanik bukas. Kung hindi siya naghabol ngayon, Hindi rin siya biglang maghahabol bukas. At ang babae, napapagod sa mga lalaking, ngayon sweet, bukas lutang. Ngayon pangarap, bukas pasa. Ngayon sigurado, bukas hindi na. Ang utak ng babae ay naghahanap ng pattern. Kapag consistent ka, hindi ka lang nagiging kaakit-akit, nagiging anchor ka sa buhay niya, para kang patak ng ulan sa bubong. Parehong tunog pero hindi nakakasawa. Parehong dating pero nakagiginhawa. Kung gusto mong maging adiksyon sa isip niya, dapat pare-pareho ang dating mo, hindi pa bigla-bigla. Kapag stable ang emosyon mo, nagiging mas unstable siya kapag wala ka. At yun ang ugat ng pagkahumaling. Tun, pag galit siya, binibigyan mo ng space at iniintindi. Hindi lahat ng paglayo ay pagkawala. May mga paglayo na mas nagpapalapit. May mga sandaling mas magandang umiwas sandali. Hindi dahil ayaw mo, kundi dahil pinapahintulutan mong unti-unti siyang mapuno ng pagnanais. Ito ang tinatawag na psychological vacuum. Kapag hindi ka laging nandyan, nagkakaroon ng puwang na isipin ka, hanapin ka, pagnilayan ka, taming ka. Ang psikolohiyang ito ay simple. Kapag nawala ka sandali, nagiging malinaw kung gaano ka niya kailangan. Hindi mo ito sasabihin. Hindi mo ito ipipilit. Natural itong mangyayari kapag hindi ka agad sumasagot, hindi ka laging available, hindi ikaw ang unang magparamdam, hindi ikaw ang naghahanap, hindi ikaw ang nagmamadali, hindi ikaw ang nag-a-adjust ng sobra. Hindi ito larong pa hard to get. Ito ay pagkilala sa sarili mong halaga. Ito ay paggalang sa sarili mong oras, buhay at misyon. Ang presensya mong may halaga ay mas nakakaadik kapag hindi ito sobra. Si malawak ang pasensya mo, ito ang pinakamahirap ipaliwanag, pero pinakamalakas na sandata ng isang lalaki. Ang emotional hold ay hindi salita, hindi galaw, hindi biro. Ito ay pakiramdam. Ito ang nagaganap kapag tinitingnan mo siya ng direkta pero kalmado, nakikinig ka ng malalim. Hindi naghihintay ng turn mo magsalita. Hindi ka nanginginig sa sobrang excitement. Hindi ka natatakot sa katahimikan. Hindi ka nagmamadaling punan ng espasyo. Hindi ka nagpapakitang gusto mo siya ng sobra. Sa simpleng salita, presensya mong hindi nagmamadali, hindi nangingimi, hindi natitinag. Iyon ang humahawak sa isip niya. Iyon ang nagpapabalik-balik ng alaala niya sa'yo. Iyon ang dahilan kung bakit kahit may mas pogi kaysa sa'yo, mas mayaman kaysa sa'yo, mas expressive kaysa sa'yo, iba pa rin ang dating mo. Dahil ang lalaking may emotional hold ay nagiging parang lihim na tulang hindi niya matapos ipaliwanag, awit na paborito niyang ulit-ulitin, pelikulang ayaw niyang tapusin, tanong na hindi niya makuha ang sagot, lambing na hindi niya mahanap sa iba. Hindi mo siya kinukulong, hindi mo siya pinipilit, pero ang enerhiya mo nakahawak sa kanya. At ang pinakamatindi, hindi mo kailangan ng effort para panatilihin ito. Kailangan mo lang ng lalim, kailangan mo lang ng disiplina, kailangan mo lang ng konsistensya.
Ang lalaki na marunong kumalma sa loob ay nagiging bagyong hindi bumabayo pero malakas ang hangin. Nararamdaman kahit hindi nakikita, at ang nararamdaman ng hindi nakikita, iyon ang pinakanakakadik. Ang pinakapayak pero pinakamabigat na katotohanan ay kapag ang babae ay nagiging adik sa presensya mo, hindi ibig sabihin adik siya sa iyo bilang tao. Adik siya sa kung ano ang nagiging siya. Kapag ikaw ang kaharap, kapag mas gumagaan siya, babalik siya. Kapag mas lumilinaw ang isip niya, babalik siya. Kapag mas gumagaling ang emosyon niya, babalik siya. Kapag mas nagiging masaya siyang kasama ka, babalik siya. At ang lalaki na kayang gawin yon ng hindi nagpapagod, yon ang lalaking hindi niya kayang bitawan. Kung gusto mong maging lalaking hindi lang gusto, kundi pinahahalagahan, hindi lang inaabangan, kundi hinahanap-hanap, simulan mo na ngayon. Ayusin mo ang loob, patatagin mo ang isip, iangat mo ang halaga mo. Huwag kang maghabol, huwag kang matakot sa katahimikan, huwag mong ibuhos ang sarili mo agad, huwag mong sirain ang misteryo mo. Dahil ang lalaking marunong maging kalmado sa parang kaguluhan, nagiging kanlungan ng puso ng babae, at ang lalaking may presensyang may bigat, nagiging alaala niyang hindi nawawala. Salamat sa panunood.